May mga tao na halos hindi mo mapansin, pero ramdam mo agad ang bigat ng presensya nila. May mga individual na dumadaan sa buhay ng walang halong paghabol sa atensyon, pero sa bawat silid na pinapasukan nila, may nagbabago. Hindi sila naghahangad ng ilaw o papuri, pero para bang may mahiwagang puwersang humihila ng tingin patungo sa kanila. Hindi sila madaldal, hindi sila maporma, pero kapag nagsalita sila, may bigat at may lalim, para bang sa dami ng sinabi nila, mas tumatama ang katahimikan. Ang mga ganitong lalaki ay hindi sumasabay sa uso at hindi rin nag-a-adjust para magustuhan ng iba. May sinusunod silang tahimik na prinsipyo na parang hindi itinuro sa kanila, parang nakaukit na sa loob. Madalas silang naglalakad ng mag-isa pero hindi sila nawawala. May direksyon sila, may misyon, may dahilan. Iyan ang mundong ginagalawan ng mga Sigma. Pero paano kung may mas malalim pa? Paano kung hindi lang sila kakaiba o misteryoso tulad ng tingin ng karamihan? Paano kung ang tahimik nilang pagkilos ay may dalang mas malaking layunin? Paano kung ang ginagawa nila ay hindi lamang galing sa lakas, kundi sa isang lugar na mas mataas? Kapag mas sinuri mo kung paano sila magmahal, kumilos, manguna, at magdala ng bigat ng buhay, mahirap hindi mapaisip, normal lang ba talaga sila? Makikita mo ito sa paraan nila magbigay ng tulong kahit walang nakakakita. Sa paraan nila humarap sa bagyo ng may kalmadong parang hindi mababale. Sa presensyang nagbibigay ng seguridad sa mga tao kahit wala silang ginagawa kundi ang maging nandoon lang. Sa maraming kwento ng pananampalataya, ang mga mensaherong ipinapadala para magprotekta o gumabay ay hindi laging may pakpak o liwanag. Minsan, mukha silang ordinaryong tao, simple, tahimik, pero may kakaibang lakas na hindi mo maipaliwanag. At dito papasok ang pag-uusap natin. Anim na dahilan kung bakit ang ilang Sigma ay maaaring mas malapit sa ideya ng anghel kaysa sa karaniwang lalaki. Hindi ito tungkol sa titulo o label, hindi rin ito tungkol sa pagpapaganda ng imahe nila. Ito ay tungkol sa mga palatandaang paulit-ulit nilang ipinapakita, mga indikasyong nanggagaling sa isang mas malalim na pinagmulan. Makikita mo ito sa kanilang presensya, sa kanilang paglingap, sa kanilang mga kilos. Kapag ang isang tao ay gumagalaw ng walang ingay, tumutulong ng walang kapalit at nagdadala ng liwanag sa gitna ng ingay at gulo ng mundo, mahirap balewalain iyon. Hindi nila kailangan ang tagasunod. Ayaw nila ng palakpak. Pero kahit ganoon, sinusundan sila ng mga tao. Pinoprotektahan nila ang mahihina, itinatayo nila ang iba.
At ginagawa nila ito nang walang hinihinging anuman. Marahil nakita mo na rin ito, isang lalaking walang kibo pero laging naroon kapag may kailangang tulungan. Isang kaibigan na hindi madaldal pero hindi nawawala sa oras ng bagyo. Isang katrabaho na parang may dalang katahimikang nagpapaluwag sa dibdib ng lahat. At kung minsan, kapag nakasama mo sila, parang may hindi maipaliwanag na pakiramdam, safe ako dito. O may tiwala ako dito kahit hindi ko alam kung bakit. Kaya ngayon, bubuksan natin ang unang palatandaan, unang dahilan, tahimik na proteksyon. Unang dahilan, tahimik na proteksyon. Ang tunay na proteksyon, yung hindi mo napapansin habang nangyayari, iyon ang pinakamatinding puwersa. May mga lalaki na hindi mo agad makikita sa gitna ng gulo, pero sila ang unang kumikilos bago pa magsimula ang problema. Ganyan ang kilos ng isang Sigma. Hindi sila nangangailangan ng titulo, uniporme o papuri. Kumikilos sila ng walang ingay pero ang epekto nila ay ramdam ng lahat. Hindi mo sila makikitang naninigaw o nagyayabang. Hindi sila naghahanap ng away para lang magmukhang matapang. Hindi sila gumagawa ng eksena para lang masabing protector sila. Pero kapag may panganib, kapag may sitwasyong nangangailangan ng lakas o tapang, sila ang unang naroon, tahimik pero handa. Hindi sila maton, hindi sila agresibo, pero matatag sila, mapagmatyag, at may kakaibang instinct na para bang nakikita nila ang panganib bago pa man ito lumapit. At kapag oras na para kumilos, hindi sila nag-aaksaya ng segundo. Hindi sila nagpapakita ng kaba. Hindi rin sila nagdadalawang isip. Mabilis, mahinahon, at eksakto ang galaw nila. Para bang sanay silang tumulong kahit walang nakakakita. Ito ang dahilan kung bakit kakaiba ang uri ng proteksyong dala ng Sigma. Hindi ito maingay, pero tiyak. Hindi ito dramatiko, pero epektibo. Maraming tao ang nagkakaroon ng maling akala na ang katapangan ay dapat malakas, galit o pasigaw. Pero ang Sigma ay nagtataglay ng kabaligtaran. Ang tapang nila ay nasa kontrol, hindi sa lakas ng boses. Nasa paraan nila protektahan ang mga tao nang hindi itinatanghal ang sarili. Makikita mo ito sa maliliit na sandali na hindi napapansin ng karamihan. Yung lalaking humaharang sa tensyon bago pa sumabog ang sitwasyon. Yung tahimik na nag-aalok ng sabay sa pag-uwi kapag gabi na. Yung hindi nagsasalita ng marami pero alam mong pagbabantayan ka niya kung kinakailangan. Yung biglang sumusulpot sa tamang oras pero hindi naghihintay ng pasasalamat. Ganyan sila, hindi sila naghahanap ng spotlight pero sila ang nagiging sandalan. At bakit gano'n ang epekto nila? Dahil hindi nila ginagawa ang proteksyon dahil gusto nilang magmukhang bayani.
Ginagawa nila ito dahil likas sa kanila. Hindi sila naghihintay ng reward, papuri o pagkilala. Para sa kanila, ang paggawa ng tama ay sapat na dahilan. At ang presensya nila, oddly enough, ay nagbibigay ng kakaibang pakiramdam ng seguridad. Minsan hindi mo maintindihan kung bakit, pero kapag kasama mo sila, parang may invisible shield na nakapaligid sa'yo. May tiwala, may bigat, may payapa, at hindi lang pisikal na proteksyon ang kaya nilang ibigay. Isa sa pinakamalakas na proteksyon ng Sigma ay panloob. Tahimik silang nagtatago ng sikreto ng iba. Hindi sila nanlalamang para umangat. Marunong silang makinig ng hindi ka hinuhusgahan. Hindi nila binibitawan ang isang taong nangangailangan at hindi nila ito pinapaingay, hindi nila pinagyayabang, hindi rin nila tinatandaan ang utang ng iba. Para sa kanila, ang proteksyon ay hindi tungkulin, isa itong responsibilidad na kusang lumalabas mula sa puso. Kung may kailangan, tutulong sila. Kung may gulo, aayusin nila. Kung may umiiyak, uupo sila sa tabi. Walang sermon, walang yabang, walang kondisyon. At ang pinakatangi sa lahat, hindi sila napapagod magprotekta kahit walang nakakakita. Hindi ito dahil naghahanap sila ng validation. Hindi dahil gusto nilang kilalanin bilang mabait o matapang. Hindi rin dahil gusto nilang utangan sila ng tao. Ginagawa nila ito dahil ganyan talaga sila. May panloob na lakas na hindi nanggagaling sa papuri kundi sa prinsipyo. At sa mundo ngayon, kung saan marami ang may motibo, kung saan karamihan ay may kapalit ang kabutihan, ang pagkakaroon ng taong protektor na walang hinihingi ay halos bihira, halos banal. Kapag may Sigma sa paligid, ang mga tao ay gumagaan ang pakiramdam. Mas nagiging kampante, mas nagiging totoo dahil alam nila kung may mangyaring hindi maganda, hindi sila nag-iisa. Kaya para sa marami, ang ganitong uri ng proteksyon ay higit pa sa kabutihan. Para itong pag-aalaga na may halong espiritual na lakas, parang may angelic presence na gumagalaw ng walang hiyawan. At dito nagsisimula ang tanong, tao lang ba talaga sila o may mas malalim sa likod ng kanilang presensya?